Okay mga boss, Barako 3 from Santa Elena, Camarines Norte. So dinala na sa atin kasi pina-full wave ang nangyari, lalong hindi nag-charge. Ito ang problema mga boss, umiinit yung kanyang regulator, pati yung socket. At yan mga boss, si bossing yan. Oh. Yan yung may-ari. Ngayon, dinala sa atin. Pero sabi naman daw nung gumawa, dalhin na rin sa atin kasi kilala naman tayo. Ano mga boss? Kaya inirefer na yata papunta rito. So ito mga boss yung naging problema. Simple lang. Yan. Oy, 10 volts na lang po ito. Ilan na to eh? Oh, 9, ano po, pag umaandar siya, lalong nababawasan. Bunutin mo ulit. O, 9 volts na lang. Pag nakapatay po ay ano.
Charge.
Pag nakapatay, ayan o, 10 volts. Pero pag umandar, ayan. Hindi nga po ito kakarga. 10 volts lang. Eh, dapat ay naka full wave na. Dapat po ito ay mag 13 pataas. Chichikin ko rin po muna ito.
Opo, bahala ka na, sir, kung anong kwan.
Tapos,
Pa rin?
ano, nalulubat pa rin po.
Oo, ganun pa rin. Lubat pa rin. Kala ko nga, pag yung na full wave, kuha na, maayos na.
Oh.
Yung pa rin, ito pa rin ang, oo.
Ayun pong dating regulator.
Kuan, na-start, na kuan. Oo. Sabi ko nga, baka naking kuan. Gusto ko na nga ibalik sa dati eh. Ay,
Hindi, mas maganda naman po yung full wave. Di, iaayos lang po natin.
sige po. Sabi nga sa akin, ay hindi ko nga magamit yung kuan ko. Yung tawag rito, wiper ko.
<laughs>
Kinalas ko yung wiper. Pati nga yung kwan, yung ilaw dyan sa loob, hindi ako nakagamit.
Oh.
At na, kwan, nalulubat na maigi yung baterya.
Ay, may MDL pa po. Kaya, pag gumamit kayo ng mini driving light, lalo na.
At pinapatay ko naman palagi yan, yung kwan na yan, yung ginagamit ko lang yan pag yung madilim na maigi.
Ay, hindi po. Oo. May ilang buwan na pong na full wave yan?
Mga 3 buwan na siguro.
Ay, di, 3 buwan na rin po, ano, kung magkaroon ganon.
Oo. Pag yung lubat na lubat na maigi na at yung wala na talagang karga yung baterya, pinakuan ko na, pinapakargahan ko na.
Oo.
Pero inuubos ko munang maigi.
Sa
Mga kwan, mga 3 linggo, yan. Ayan, mga 2 linggo pa lang yan eh. Kaya kwan,
Ano po kayo sa lower o dun sa ano lang?
hindi po. Poblasyon ako.
Ah, oh, may mga customer din po ako doon. Ay, nagturo po pala sa iyo dito.
Si Unad, baka kilala mo yun si Unad.
Ay, yung nagagawa din po doon.
O, sa taga kwan kala, taga kwan yun. No? At saka yung kwan pa rin ni Unad, yung kanyang pare na mekaniko na taga Maulawin.
Ah, dito po sa ano, ay sa may Tabukon.
O, sa may Tabuk. Gusto man sumama at titingnan niya kung paano pag ginagawa at para raw matuto siya.
Oo.
Ay, sakat naman kwan. Nagmamadali ako.
Oo. Pero sinabi pong ano, dalhin na rito. At ayan, kwentuhan muna kami ni Bossing hanggat nagpapalamig. At nung malamig na mga boss yan, tiningnan natin. So, ayan, ang nakita ko agad mga boss yan, umiinit. So, umiinit, hindi talaga yan magkakarga. Yan yung senyales mga boss na hindi kumakarga. Kahit sabihin naka full wave, hindi kumakarga mga boss. Kaya yon, kung tutuusin talaga, full wave, maganda na yan. Malakas na sana kumarga yan, kaya lang di yun. Siguro may problema lang ito kaya ganun. Kaya hindi nagkakarga. Dito naman mga boss, tiningnan natin yung kanyang stator. Hindi na natin naipakita pero okay naman yung pagkaka full wave ng gumawa nito ni boss, yung mekaniko ron sa kanila. Okay yung pagkaka full wave. So dito tayo sa kanyang regulator. Sa regulator muna tayo mag-focus mga boss kasi nung binuksan nga natin yung magneto, yung stator mga boss ay okay naman yung pagkaka full wave. So yun, kaya isinara na rin natin. Hindi ko na rin naipakita sa inyo mga boss kasi okay naman. Dalawang wire lang naman yung mga boss, pinutol yung isa tas dinugsong. So okay yun mga boss, okay yung pagkakagawa. Kaya dito tayo sa labas, tanggalin natin yung battery saka yung regulator.
Ayan mga boss, kung mapapansin niyo, medyo talagang napakasagting ng init dito. Yun, nakatakip lang tayo mga boss. Dalawa na yung electric fan gawa ng napakainit. So i-charge ko muna to kasi low bat 10 volts. Tingnan natin. Pero minsan pagka ganun, natagalan na yung battery na laging nade-drain, masisira na talaga to. So i-try lang natin kung magkakaigi pa. Kapag ka ito'y hindi o kumarga man ito tapos yung kanyang load ay mababa na, hindi na natin to ikakabit kasi hindi rin mapapagana nito yung kanyang electric start. And so ayan mga boss, pinutol na natin yung connection ng regulator na ikinabit yung meron kasing 4+1 wire yung ginamit. So hindi na tayo gumagamit ng 4+1 kasi yun nga, hindi gaanong kumakarga. So ang gagamitin natin dito ay 5 wire. And so ayan, nakita naman natin mga boss, ano, ayan oh, hindi na mabunot yung socket ng regulator. So ayan, yun yung sinyalis mga boss na umiinit kasi hindi na natin nabunot yung socket ng regulator, kumapit na. So kaya ang gagawin natin mga boss, iayos lang natin yung kanyang yung stock na socket doon sa kanyang harness. Tapos papalitan natin yan ng pang GY6 na regulator. Ito na yung pang GY6 mga boss yung ginamit natin, ano? Kasi yun naman yung mga natesting na natin, GY6 yung malakas kumarga bukod sa RON. Yung ibang tinesting natin mga boss ay hindi gaano maganda yung performance. Kaya dito GY6 yung ginagamit natin. Ayan, so stock socket, kaya lang ano, medyo malaki yung 6-pin connector kasi mga boss yung socket ng GY6. So lipat lang natin para maging 4. At yun, pag nailipat, wala nang putol-putol ng wire mga boss. Suksok na lang yan mga boss. Tapos yung accessories wire niyan, kuhain lang natin yun dun sa may relay. Dun sa may relay mga boss, yun ang kukuhain natin na accessories wire. Ayan. So yan, ganyan lang yung ginagawa mga boss. Ayan, babaguhin lang natin nga yung regulator. At pag nabago ito mga boss, testingin natin kung ilan na yung kanyang output voltage para masigurado natin na kumakarga, hindi yung patapon lang or nagdi-discharge lang mga boss, lalo kapag ka umandar or gumamit ng accessories.
At ito nga mga boss, nakadalawang battery na si Bossing, nakatatlo na pala. Tapos pang-apat na itong ilalagay natin. Di ba mga boss, padalawang taon pa lang itong Barako 3 na ito, pero paapat na battery na. So pinalitan natin pang electric start yan mga boss ng Barako 2. So hindi kasya yung battery mga boss, tinabas na ni Bossing yung lalagyan para kumasya. Mas malaki, 9 ampere hours kasi yan, kasi yung 7 ampere hour lang yung stock ng Barako 3. No mga boss, electric and kick start, 7 ampere hour lang yan. So ito, kinakabitan natin yung battery mga boss. At pagkakabit naman yan, matitesting na natin kung okay na talaga yung charging.
Pinutol ko na yung sa kanya, yung sa wire sa kwan. Pero pag paapakan mo yung preno,
Oo.
ayun.
Oh, ito na po, 14 point ano na ito.
Ha?
14.5. Yan, 14 volts na po ito. Yung kanina po, ano lang, 10.
Eh di ano na yan, ayos na.
Malakas na po yan. Oh, hindi rin nakaano po ang minor nito. Ayan. Hindi po naka-adjust na maayos yung minor nito pagka ganun.
And so ayun na mga boss, nakita naman natin na malakas na yung kanyang charging. So ang babaguhin natin dito yung kanyang headlight. Lalagyan natin siya ng LED. So walang LED na mabili dito mga boss, RTD yung ikakabit natin. Magbabago lang tayo ng pagkakabit mga boss.
Walang ay sa papel pa lang ay maliwanag na eh. Lalo na pag yung naikabit yan. Lalo na pati pag na, at saka pati pag naikabit yan, lalo maliwanag yan.
And so yung mga boss ay kakabit natin yung RTD. So sa pagkakabit naman ito, ano, marami namang mga tutorial dyan mga boss. Madali lang ikabit yan. So sundan nyo na lang ito mga boss. Kung wala kayong mabili ng H4 na LED, pwede naman yung RTD. Tapos ang gagawin natin dito mga boss, tune up natin kasi yun nga, pag start natin kanina nag-loose compression, so mababa yung minor. Tapos yun, sukatin natin, pero sabi ni bossing hindi na raw niya, hindi yata ginamitan ng feeler ito dati dun sa dealer.
Ano, wala na akong atraso sa iyo.
Wala na po, ayos na po.
O, paano?
Ingat po kayo.
Sige. Maraming salamat.
Opo, tingnan ko lang.
Ay, hindi pa ako nag-uulan ng baka.
<laughs> Yan, dapat po hindi yung bababa sa 12 volts ay 10 volts.
Ah, alis na ako.
Sige po, salamat po.
Sige. Yan naman ang isusunod ko.
Oo.
Inuna ko lang talaga ito at kaya sabi ko na.
<laughs> Oo.
Ang hirap. Ang hirap ng kwan.